kuwari ni Governor Victor Yu o ga mayor relasyon o sauban pang pribadong individual gipunta sa reklamo sa mga indigenous groups samtang baga IP andam anda to sa kauluhan kundili paminawan alang sa si kompletong detalye sa baong balita ay ang report ni Kamigong Danilo Pelari Balita Sakto sa ababon. Nakasentro ang reklamo sa grupo sa Indigenous Peoples sa Provincial Government. Pinagi ni Governor Victor Yu, gumikan sa Amsagyoperit ni Ining Kwari sa lugar, LJ Labangan. Pinagi kang Labangan Mayor Eduardo Relacion, gumikan ng Japon, sa Kwari Operation o sa uban pang pribandong individual na nag-operate sa ng lugar. Ang maong pamahayag, gibungat sa ilang lidera nga si Braulio Anlimona, atol silang gihimong rally, o por porsigido ang tribo sa mga subanin moro og pipila ka mga kristiyano sa pag-adto sa kauluhan kun galing dili paminawan sa mga nasgutang na munuan ang ilang mulog reklamo sa pagpaundang sa kwari sa Labangan River ning maguhay pa mo nga rally di Japon maabot sa dalungan sa presidente bisan po paning paningkamutan mo, mo maabot mi dito sa kauluhan ga plano may mo ato og dili paminawon diri. pero kontaminawon paminawon sa among mga lokal opisyales ilabi na sa among halandon mayor sa labangan kay naapot sa gamay kwari pero gawas noon to sa ancestral domain si governor mao nag tulo ka kwari ni giokupar sa kuan gikupay sa suba sa labangan na mga uban di mga sapi na gyapon kwari hinumduman na nga tol sa mga adlaw nga nagrali sila ni Declara Gilayon sila bang mayor relasyon na undangon na niya ang iyang kwari o sa iyang pamilya sa interview sa media kang Alimon gibutiag ni nga grabe na ang abuso silang kinayahan o gani wala na respetuhe ang ilang katungod bisan pa man o sulod na silang ilang ancestral domain wala usab na kalikay sa puntarya sa mga reklamo ang namunuan sa DPWH niya MGB NCIP o man pang ahin siya nga konektado sa maong problema samtang sa pikas na, mahayag ang niya at all sa interview sa grupo sa si media pinagi John Nathaniel Plaza ang regional manager nga walay nahitabong illegal quarry dool matod pa sa dam sa wao nga lungsod gawa sa mga reskutang personalidad na, nga sa ilang reaksyon na, apel sa reklamo sa reskutang tribo wala pay komento ang ubang hingtungdan kalabot na sa maong nga reklamo Saktong balita ni Kamigong Danilo Pilari sa 104.7 DXMB, Radio Sakto Pagadian. Samtang pinakaunang land bank link biz online portal payment facility sa Region 9, opisyal ng Gilusad sa Lungsod sa Bulave. Alang sa kompletong detalye sa baong balita at ang dawaton ang report ni Kamigong Richard Lumaino. sa ap Opisyal ng Gilosada, ang pinakaunang land bank link Beza online portal payment facility sa Rio Nueve, ditong sa may sa Malave kaganihang buntaga, Oktobre Nueve 2023 at all mismo sa regular flag racing ceremony nga gipahigayon sa may municipal ground mula sa Mugo del Sur. Ang land bank link based online portal payment o sa kinik alternatibong channel sa pagbayad sa mga gustong bayadan sa mga kliyente sa ilang mga produkto o serbisyo pinaagi sa internet gikan sa si gobyerno o pribadong institusyon na kining programa gipan ng kamutan gayod sa local government unit kon LGU Mulave nga mapatugod sa munglungsod aron nga ang mga lokal nga negosyante o mga residente sa mga munisipyo dali nga magkabayad sa ilang mga permiso sa negosyo pinage sa digitalized nga pagbayad gameta ang land bank link based online portal na hibaluan na nga ang LGU Mulave mo'y unang nagpatuman na sa land bank link Best online portal payment sa Tibok Rehyon, Noybe. Saktong malita ni Kamigong Richard Lomayno, Dexmb 104.7, Music Best Radio Sakto, Pagadian.